Hello guys! For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng soft and fluffy chiffon cake. At ito ang ating mga sangkap. White sugar, cake flour, baking powder, vegetable oil, salt, cream of tartar, evaporated milk, vanilla, eggs, white sugar, another white sugar para sa ating meringue. Ang una nating gagawin ay ang batter ng ating chiffon cake. Meron tayong walong egg yolks. Ilagay na ang sugar, haluin, at isunod na ang vegetable oil, ang evaporated milk, at haluin hanggang sa bahagyang matunaw ang ating asukal. At ayan, habang ako ay naghahalo, kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. At naglagay na po ako dito ng vanilla. Ihanda na ang cake flour, lagyan ng asin at baking powder. I-sift natin. At pagkatapos, haluin mabuti. Haluin lamang ng mabuti hanggang sa mawala ang buo-buo. Ayan, at malapit nang mawala ang mga buo-buo. So sa madaling salita, pwede na po ito. I-set aside po muna natin at gawin naman po natin ang ating meringue. Sa mixing bowl, ilagay na ang ating eight egg whites. At ihanda na ang ating mixer or stand mixer. At ilagay na natin ang ating whisk na gagamitin. Lagyan na ng cream of tartar ang ating egg whites. Paandarin ang ating stand mixer sa medium speed. At ayan, kapag nagbabubbles ng ating egg whites, pwede na nating lagyan ng sugar gradually. Half cup white sugar po ang lalagay natin. At paandarin na po ulit ang ating stand mixer sa medium speed. Paunti-unti lamang po ang paglalagay ng sugar ha, para hindi po bumigat ang ating meringue. At huwag na huwag din pong kalilimutan na palaging i-check ang ating meringue kasi bawal po siyang ma-over mix. Ang hinahanap po nating consistency ng ating meringue is soft peak lamang po. Para po makuha natin ang tamang soft and fluffy ng ating chiffon cake. At eto na po, nakuha na po natin ang tamang consistency. Soft peak na po ang ating meringue.
Ngayon, paghahaluin na po natin ang ating butter at ang ating meringue. Unti-unti lamang din po ang paglagay natin ng ating meringue sa ating chiffon cake batter para po mahalo natin ng maayos ang ating chiffon cake mixture. At ayan, habang naghahalo ulit tayo, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the bell icon para ma-notify po kayo sa mga susunod pa nating mga video recipes. Thank you! So malalaman po natin kung sakto na po or tama na po ang ating pagkakahalo kapag wala na po tayong nakikitang puti at dilaw. So dapat po even ang kulay na makikita natin. Katulad po nito. So okay na po ito. At ngayon, pwede na natin itong ilipat or ilagay sa ating mga molders. So gagamit po tayo ng round molders at ng mga llaneras. Sa paglalagay po ng ating mga mixture, dapat po mababa lang ng kaunti sa ating mga molders ang mixture. Sunod nating lagyan ang ating mga llaneras. At ayan, habang naglalagay tayo ng mixture sa ating mga molders, gusto ko lamang pong magpasalamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Lalong-lalo na po doon sa mga hindi nag-i-skip ng ating ads. Dahil alam niyo po ba na napakalaking tulong po nito sa aming mga YouTubers. At the same time, malaking tulong din po ito sa mga baguhan na nagsisimula pa lamang sa YouTube. Namomonitor din po kasi ni YouTube kung sino po yung mga hindi nag-i-skip ng ads. Okay, tapos na tayo. Isalang na natin ang unang batch ng ating chiffon cake. Lutuin po natin ito sa loob ng thirty to thirty-five minutes sa one hundred fifty degrees Celsius. At naito na po ang unang batch ng ating chiffon cake. Tingnan niyo po at napakaganda ng ating mga chiffon. Pwede niyo po itong lagyan ng butter on top habang mainit pa po para mas maging moist ang ating chiffon. Ito na po, tinanggal ko na po sa molder. At tingnan niyo po kung gaano siya ka-fluffy. Diba? Ngayon, lalagyan ko na siya ng cheese on top para mas maging special ang ating chiffon cake. Tulad nga po ng sinabi ko kanina, pwede niyong lagyan ng butter ang ating chiffon cake on top para mas kapit din po yung ating cheese na ilalagay. Hindi kasi available ang aking butter ngayon kaya hindi ko siya nalagyan. At simutin natin ang cheese. Look at that! Napakaganda ng ating special chiffon cake. At excited na akong tikman, kaya ano pang hinihintay natin? Tingnan niyo naman po ang ating chiffon cake. Napakalambot po niya. Perfect ang ating recipe. Kaya titikman ko na po ito.
Mmm, napakasarap po ng ating cake. Mas masarap pa po siya sa nabibili nating chiffon cake sa bakery. Okay, sa recipe po na ito, hindi nyo na po kailangan bumili ng chiffon cake sa labas. Promise po! Salamat guys! See you all again next time. Bye!